Arestado ang tatlong most wanted person sa ikinasang drug buy-bust operation ng P D E A ten at mga operatiba ng Police Station seven Cagayan de Oro City P N P nito lamang ikalabing isa ng Setyembre taong kasalukuyan sa Barangay Bulua, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Major Gerson Estanilla, Station Commander ng Cagayan de Oro Police Station seven, ang suspect na si alias Doy, forty-eight anyos, may asawa, alias Nor, thirty-eight anyos, may asawa, alias Ron, dalawampu't pitong taong gulang at mga residente ng nasabing lugar. Nadakip ang mga suspect sa isinagawang joint drug buy-bust operation sa bisa ng warrant of arrest sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at nakumpiska ang labing tatlong pakete ng hinihinalang shabu na may pito na gramo at may standard drug price na forty-seven thousand six hundred pesos, isang Android cellphone, isang keypad cellphone, isang pack ng sigarilyo na ginawang lalagyan ng hinihinalang droga, isang lighter at five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Yes, we really commend, no, uh, Police Regional Office ten, uh, uh, under the leadership of our Regional Director, Brigadier General Ricardo Gonzales Layog Junior, really commends our uh, operatives with this uh, very significant accomplishment. Nagpapakita lamang po ito na hindi hindi po talaga titigil ang inyong kapulisan hanggat meron pang naggumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Ang mga suspek ay nasa kustodiya na ng Cagayan de Oro City Police Station seven para sa tamang disposisyon. Patuloy ang Cagayan de Oro City P N P sa pagsasagawa ng mga operasyon upang mahuli ang mga wanted person sa kanilang nasasakupang lungsod para mapanatiling ligtas at payapa ang mga komunidad.
Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.